Isa pong magandang, magandang, magandang umaga po sa inyong lahat mga kaibigan. Ayan, nandito naman po ang inyong Nanay Relly sa aking uh, munting hardin. Halos isang linggo po ako mga kaibigan na hindi po nakalabas ng bahay. Dahil nga po nagkasakit na naman ang inyong uh, Nanay Relly. Masyado pong ano, masyado pong laganap yung ubo, sipon, lagnat dito sa amin kasi nga po dahil sa smog ng Bulkang Taal. Grabe po yung uh, smog. Talagang parang dikit po sa ano, sa lalamunan. Kakaiba po ang ano, ang uh, dating sa lalamunan. Hindi po ako hinihika pero nang dahil po dyan sa smog eh bigla po akong hinika. Ang hirap pong huminga mga kaibigan. Pati ang aking mga apo, sa kanila po talaga nagsimula yung ano eh, yung ubo, tsaka lagnat. Eh, mahirap po pakiramdaman sa lalamunan yung smog na yan. Nakakatulong po talaga itong mga ano, mga halaman na to kasi kapag meron pong dalang usok ng bulkan ang hangin, dito po muna sa mga halaman babangga bago po makapasok ng loob ng bahay. Grabe po mga kaibigan ang smog, parang nakakamatay kasi hirap pong huminga. Napakahirap pong huminga. Parang baradong barado po yung ano, yung uh, lalamunan. Uh, nandito po ako sa aking munting hardin. Tinitignan ko po yung aking mga tanim, oh. Yung mga serpentina. Tapos yung bayabas. Yan po ang bayabas.
Maganda po ang panahon ngayon. Ayan, malinis na malinis po yung kalawakan, oh. Ayan, may eroplano doon, oh, na kita niyo po yan ang eroplano. Ayan, oh. Malayong malayo kaya hindi po masyadong makita. Ayun na. Ang ganda po ng kalawakan pag ganyan na walang ulap. Yan yung ibon, naghihintay na yan ng pagkain. Hmm, ayan sila. Dinadalhan niya ni Lolo Dudong ng pagkain tuwing umaga dyan. Kaya lang wala pa si Lolo Dudong. Naglakad-lakad din yung matanda. Isa pong magandang magandang umaga po sa inyong lahat mga kaibigan. Sana ay nasa mabuting kalagayan lang po kayo. Yung aking mga halaman. Itong aking guyabano eh parang nahirapan siyang lumaki kasi hindi na siya naiinitan. Nakaawong na kasi itong mga halaman na to. Yan, nagkanda sanga-sanga na yung ano, yung baging ni Forever, ayan oh. Para na siyang ahas. Ayun na, sa taas. Ang dami kong photos mga kaibigan, no? Ang lalaki.
Yan, nabali yung serpentina. Grabe po ang pait nitong serpentina mga kaibigan. Yung aking kalamansi. Tapos meron ditong langaw. Oh. Yan, langaw po yan ng halaman. Hanggang dito na lang mga kaibigan ang aking video. Magandang araw po sa inyong lahat. Magandang umaga. Pagpalain po tayong lahat ng ating Diyos. Amen.